December month na. Ayan guys. Ilalabas na natin ating mga Christmas tree, Christmas Santa Claus. Ayan. Ilalabas na natin ang ating mga Christmas Santa Claus. Ready na natin. I-ready na natin ang Santa Claus. Ayan guys. Ready na natin yung ating Santa Claus, guys. Dahil ay Christmas na, i-ready na natin yung Santa Claus. Yan. I-ready na natin. Ito yung mga Santa Claus. Ready na natin for Christmas. Ayan guys. Isa-isa natin kinukuha sa ating lagayan. Ayan guys, yung ating mga Christmas decor. Ayan. Ayan ang ating mga Christmas decor. Ayan. Isa-isa kong nilalabas dito sa lagayan. Ayan guys. Isa-isa natin kinukuha. Yan guys, yung ating mga Christmas decor. Yan guys. Yung ating mga Christmas decor. Nilalabas na natin sa mga lagayan na yan. Yan. Ito yung mga lagayan nila. Yan. Ay. Yan. Talagang may mga nasisira every yearly. Yan guys. Ito ating mga Christmas decor na yan. Ayan. May ano ako yan. Yan guys. Dahil magbe-birthday si Jesus. Yan. Nire-ready ko na yung aking mga Santa Claus. Nilalabas na natin sa mga lagayan. Ay. <clears throat> Ayan.
Ano? Yan, guys. Ready na natin dahil magki-Christmas na. September 1 na. Isa-isa natin aayusin.
Hi tayo sa vlog ni Mamita. Hi! Hi tayo sa vlog. Hello!